So, for today, this video guys, may unpouch tayo dito sa harapan nyo. Tignan natin kung maganda nga ba tong kanilang item. So, napakabilis ang shipping nito. So, isa siyang fashion. Fashion necklace. Yun. Kaya kung gusto nyo umorder guys, click my yellow basket here and purchase nyo na. Kasi non-tarnished din po siya, non-faded. Lalo na kung mahilig kang mag, ano, maligo sa dagat, uh, mag, maligo na may suot na jewelry, bagay na bagay ito sa'yo. So wait, buksan muna natin. Ito yung packaging nila. As you can see, naka-bubble wrap pa. So, ayan, nabuksan na natin guys. Hindi ko to pinalitan ha. So, ayan, ito na nga guys. Ayun siya, may pa-box. O, saan ka pa? Murang-mura lang guys, nasa yellow basket. Kaya kung gusto nyong bumili ng napaka-elegant na product at may pa-box pa, bili na kayo sa yellow basket. Ayan siya guys. Separated ang kanyang chain at kanyang pendant. Ayan o. Matuturingan siyang para siyang eighteen karat na gold. Kung mahilig ka sa mga gold. Actually, meron akong ganitong gold. Pag itutugma ko siya sa real gold at saka sa gold na to, sa fashion, ito kasi guys, pwede yung panggamit sa pang-araw-araw. Para hindi kayo takot kung manakawan kayo or mawala man. Kasi nga, ano lang naman siya. Uh, fashion lang naman siya. Ayan siya guys, oh, napakaganda. twenty inch po pala itong pinili ko. Ayan. Para ma-appreciate nyo ang ganda niyan. Ang rope chain. Rope chain po to. Ayan, napakaganda ang kanyang lock. Ayan. Ayan. Maganda siya guys. Tapos, wala nga lang nakalagay na number. Kasi ang tunay na gold, may number po yun na nakalagay dito sa lock. Tapos, hindi sila ganito kakapal. Pag ang gold na ganito kakapal, ma-average to guys ng thirty-five to forty K. Yung mga ganitong kakapal na guys. Diba? I, tapos ito yung kanyang pendant. Ayan guys, napakalaki din. Oh, parang limang piso yung laki niya guys. Ayan. So, subukan na natin guys para ma- ma-appreciate natin kung anong itsura niya. Ayan. So, ayan ang kanyang ano. Ayan. As you can see.
Ayan. Blurred kasi dito eh. Pero napakaganda yan guys. Ayan o. Ang ganda niya. Promise. Bumili ka na. Lalo na kung uh, gusto mo din na magmukhang yayamanin sa mata ng mga kaibigan mo or kahit sino. Yung mga hindi marunong tumingin ng gold, syempre mapapawaw sila. Sabi nila, wow, naka-gold siya. Pa, pang-class tong taong to. Pero hindi nila alam, ang suot mo, mumurahin lang, di ba? Pero pag sa iba to, syempre, pag sinabing gold nga, gold siya, ano na. O, di ba? O, di ba? Ang ganda guys. O, o, try nyo na, bilhin na. Hmm, bili na sa Yellow Basket. Pwede siyang baliktad. Pwede nyo iharap si Jesus dito sa harap nyo. Baliktad lang yung pagsuot ko eh. Pero ayan siya guys. Diba? twenty inch po to ha. Ayan, twenty inch. Ayan. Tapos, uh, mararamdaman nyo guys, kasi kung hindi siya magandang isuot, may irritate yung balat nyo. Pero to, napaka-lightweight. Makapal siya pero hindi siya mabigat. Para siyang totoong ginto. So, bili na kayo sa Yellow Basket guys. Bye mga Kipaylou!